Sige. Baril mo.
Oo, makukuha mo yun. Madali lang naman yun eh. Pagka naumpisahan mo yun, dire-diretso na yun. At saka yung mga numero yun, huwag mo intindihin yun. Mamaya ko pa ikakabit yun. Hindi, pipirmahan yun. Basta may balance mo, pipirmahan yun, syempre. Pag hindi balance, hindi nila papansinin yun. Mauulit nila sa'yo yun.
Lalabas na yan. Break time na. Matindi rin ang security dito, no? Pero nagmukha silang wala silang nakapkap sa atin.
Sige. Baril mo.
Nagugulong ka pa rin ba? Simple lang. Siksik mo lang sa utak mo na masasamang tao ang itinutumba natin.
Minsang nakapatay ako ng tao. May dahilan ako nun. Dahil inabuso nila si Inay.
May dahilan pa rin tayo. Hindi ba ayaw mong may naaragabyado? Ang nasa listahan natin ay masasamang tao. Mga kalaban ni Don Honorio.
Don Honorio?
Sa kanya ako nagtatrabaho. Siya lumakad para makalabas ka sa bilibid. Maraming kalaban ng matanda. Kinuha niya ako para maproteksyonan ng matanda. Mainit na ako, Daniel. Palagay ni Don Honorio, kilala na ako ng mga kalaban. Kaya naisip kong ikaw ang magpapatuloy ng mga tungkulin ko para sa matanda.
Pero paano ko magagawa yon? At bakit ako?
Ikaw lang maasahan ko. Alam kong magaling ka sa baril.
Marami na akong utang sa'yo, Roman. Kahit sa anong paraan, babayaran ko yung mga yon.
Hindi kita pinipilit o inuobliga.
Inilabas mo ako sa bilangguan. Higit sa lahat, nakapagbitaw na ako ng salita. Hindi ko ugaling kainin ang nasabi ko na.
Kung ayaw mo ng ganitong buhay, hindi kita sasama. May oras pa para umurong ka.
Wala akong iniisip ngayon, kundi bigyan ng magandang buhay si Ate Celia at ang kanyang anak.
Sa parting yan ay matutulungan kita. Pero inuulit ko, mula ngayon, ay nag-iisa ka na lang.
Sanay na ako nag-iisa, Roman.